Bakit meron kang ano, fracture? Ayun. Putol. Putol yung ano mo, sir. Sa inferior patella. Ayan oh, nabangal. Ayan, dito galing yan oh.
Ah, hindi na kaya, master, eh.
Kailangan to, sir. Kung gusto mo maano to, aalisin to.
Operahan gino.
Ano ba nangyari, sir? Disgrasya?
Oh, disgrasya ko sa motor, sir. 2019. 2019 pa yan, sir, na ano.
Bangal eh. Dapat siya, malinis yan. Isa lang yan. Isa lang patella natin. Ito nakalagay naman yun.
Oo, yung sa result.
Oh, in the fracture of inferior pole patella o patella. Complete callus formation. Fracture inferior. Sir, ito sir, katulad niyan, 2020, 4 na taon na.
Di mag-apat na yung February, sir.
Oo, ano yan, yayakapin mo na lang yan, sir. Ang tagal na eh.
Ah, di na kaya, sir.
Pina-opera mo sana, eh, pero ngayon, ewan ko sana, tanggapin pa kayo. Kung pa-opera mo, kakabit.
Di na, Ano ko kasi yan, sir, eh, na try ko pa-check up.
Sabi,
Yun nga, sir, yung sabi, mag-ano lang ako ng pera, pwede pa naman daw.
Pwede pa naman.
Oo.
Ganun po ang ano kasi to, hindi ko kayang hilutin to na ibabalik yung nakahiwalay. Hindi kaya yun.
Di, kung ano lang, sir, ibaba lang. Kasi makakalakad naman ako maayos, sir. Ang problema ko lang, sir, yung hindi ako makaakyat ng ano, Hagdan.
Hagdan.
At saka
Sige, subukan natin. Nandito na kayo eh.
Hindi ako makatakbo.
Ano nga kasi sir eh, yung kumbaga yung patella mo, bibigay yan. Napatid yung buto eh.
Ito na nga, sir, nagpayat.
Ayun, yung kapatid nung, yung pinaka bumabanat sa ano, sa patellar na tendon. Patellar tendon kasi ang tawag yan. Kumbaga, na-damage siya kaya walang lakas. Pag wala kasi sa timing tong ano, wala ka na, hindi ka makakatakbo. Makatakbo ka man, kaso
Oh, yung ika-ika, sir.
Pag ganun-ganon, hahabulin mo ng Yun ang ano,
Oo. Yun yung ano ko ngayon, sir. Sitwasyon ko ngayon, sir.
Saan pa kayo galing, sir?
Antique.
Antique pa Yan ang address namin po.
Okay,
Ito, Semirara May naano ka na doon, sir, na taga doon?
Semirara Island. Marami nang pumunta dito taga Antique. Pero itong Semirara Island, maganda to eh.
Sa coal mining, sir.
Naririnig ko na to eh.
Coal mining.
Semirara.
Opo.
Okay. Sige, subukan natin. Higa ka niya, sir. Higa.
Apat na taon na, sir. Ah, yan o.
Umaahon. Anong nangyari sa disgrasya sa motor?
Na ano to, sir, tumama sa tangke ng motor ng nakabangga ko.
Semirara. Semirara.
Yan, umangat siya, sir.
Mag 20 years ngayong, ay, mag 4 years ngayong February 21.
Ayan, mararamdaman mo ito. Ayan, oh. Yun. Ito yung
Pero baka malay mo, sir, kung mabalik sa baba. Kasi lakad, makakalakad talaga ng maayos, sir, eh.
Yung patella kasi, ang gagawin lang natin dito, tatry natin ibaba, tapos lalagyan natin ng bandage. Titingnan natin kung magiging komportable ka.
Kung may improvement, sir.
Oo, kung pag komportable ka sa ganun, palagi mo lang ibabandage, tapos huwag mo munang puwersa, hayaan mo lang muna.
Opo, sir. Opo, sir.
Hayaan mo lang muna kasi sa mga susunod, pag nasanay na, baka makatakbo ka na.
Okay, sir.
Ito kasi 4 na taon, yung fracture na yun, wala na, magaling na yun. Hilom na talaga yun. 3 buwan lang. Ayan. Ayan. Tapos bandage, pa-bandage na natin dito. Taas eh, oh. Oo. Hahatakin kasi ito.
Pababa.
Oo. Hatakin niya. Pagbiyak niya, hatakin. Uusog lang naman ng konti ito, konti lang naman.
Ah, konti lang.
Hindi siya totaling napatid. Kasi kung totaling napatid to, Hindi.
Basag.
Pag ginanong ko ng kamay ko yan, lubog tong kamay ko.
Ah, ibig sabihin, sir, konting diferensya lang, sir.
Oo.
Ang nagalaw.
Eh, nabangal kasi ano eh. Pag nabasag yung buto, siyempre yung kinakapitan ng tendon sa buto. Ngayon, itong matigas tong patellar tendon na to, kaya maapektuhan yung pagpuwersa mo. Hindi ka makakatakbo.
Kaya nga, sir, yung mag-akyat akong hagdanan, sir, yung like, nangyari.
Sige, dito ka lang. Tingnan natin kung mababago pagka naghagdan ka ngayon. Pag nagbago, di mas maganda.
Eh, sinubukan siya dito. Nakita ko kasi yung may ano kasi, video dito na kaparehong kaso ko. Yung nag-angat din. Kaya nagpa-ano ko, nagpa-message sa'yo.
Ang pinagkaiba nyo lang, yung sa'yo may basag.
Ah, sa kanya angat din yun, master, no? Tapos sa kanya, buo lang yun sa kanya, master. Dali mo lang na ano yun, master, no? Nababa, no?
Ah, unang araw kasi yun eh.
Parang Parang mag 4 years din yun, di ba, sa kanya, master?
Nakaano ng daga.
4 years Mag 4 years din yata yun, yung nakita ko na yun.
Ay, iba yun. Akala ko yung ano, yung nakaano ng daga eh.
Ah.
Check mo nga sa hagdan, sir. Lakad ka nga sa hagdan.
Oo. Para sa
Check mo nga kung mahirapan ka sa hagdan. Sana magbago.
Ano yun? Okay naman.
Yes, sir. Pasok ka, sir.
Okay naman, sir. Okay naman, master.
Okay naman?
Okay naman.
Oh, di maganda.
Wala siyang ano, wala siyang
Ayan na yung treatment niya, sir. Ayan, lalagyan mo. Tatanggalin mo lang yan pagka ano, matutulog ka, ha? Kasi iba yung blood circulation sa gabi. Hinigpitan ko yan para bumaba yung ano. Kumbaga nilabanan ko yun. Tsaka pagka ano, i-stretch mo pag ano.
Pag ano ko.
Yan.
I, ano ko, sir.
Tingnan mo, nilalabanan ko lang yung parang. Kasi ito, pag wala kasi sa timing to, wala sa gitna, mahina yung tuhod mo. Kaya ngayon, nilabanan ko, pinirat ko naman. Pansin mo, wala rito sa kabila.
Opo, opo.
Pag binabandage ko, di ba, nilalagyan ko ng ano. Pero ngayon, dito lang. Okay naman.
Okay naman po.
O, di maganda.
Okay na.
Nakachamba. Buti na chamba. <laughs> Salamat na lang sa Panginoon na kahit pa paano.
Tapos, master, ipansa ko na, master.
Testing mo ulit, pababa, pataas.
Hindi, itong, ano niya, itong
Oo, masasana yan. Palagi mo lang muna ganyan, eh. Hindi ka naman nasasaktan, di ba?
Hindi naman po.
O di, sanayin mo lang muna. Sa'yo na yung bandage na yan.
Hindi siya makapaniwala.
<laughs> O, kuha rito. Kuha yan. Check niyo.
Yung damit po.
Ano na yan, ah. I-reset na natin tong katawan ni sir. Galing pa tong Semirara Island.
Kaya nga, eh, Semirara Island eh.
Kita nyo naman kung saan-saan yung dumadayo sa amin, oh.
Kaya nga, master. Nakita ko yung mga ano.
Semirara Island to.
Kaya yung ano, kung mapapansin nyo, ayoko talaga ng walk-in. Bakit? Paano sila pagka natabla? Pag puno na, puro walk-in.
Kaya nga.
Yung mga galing malalayo, kawawa.
Malalayo nga.
Tapos hindi ko mahahawakan. Abutin sila ng pila dyan, bukas pa. Buti kung gano'n, bukas lang. Eh kung mga talagang tagilid ka, sir. Tayo yung pila, ang haba.
Buwang nga, master.
Haba nga.
Nakabook yan.
Alas 12 nga kami dumating dito eh.
Wala.
Nakabook yan. Ito lang. Oh. Nakabook yan mga yan.
Ah, pareho lang din ang pinagdaanan ng master, no?
Relax lang.
Kabilang side. Pag ano, plus-plus mo lang ng pau yung tuhod mo, ha?
Opo.
Hindi kayong pau. Safe naman yan. External yan.
Nagutom ka pa.
Pitch yan eh. Yan, yan. Salvage. Lagyan ka ng tali sa ano. Yan.
Ang salvage.
Salvage yun. Delikado yun. Yan, relax lang. Okay, massage mo to si Bossing.
Okay, sir.
Okay, thank you. Upo ka, meron ka. Ako yung final touch eh. Yan, laglag mo lang. Yan.
Ito, sir.
Ito po.
Siya.